Gustuhin man natin na i-push na makarating sila dito pag hindi pa talaga ukol.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana saindo makipagkupit.
Ayan, mga kaurag. Magandang umaga. Yan, umaga-umaga sa atin dito. Ayan, nandito ako sa lugar din namin, mga kaurag, dinidevelop pa yung ditong kabahayan na to at marami pang area yan, marami pang bakante. Paglakad-lakad na, mga kaurag. Ayun, ayun. Magandang umaga. Good morning, good morning. Good morning sa atin lahat. Pati dyan na nasa Pilipinas, eh, magandang gabi. Dito tayo, lakad ulit tayo. Kahit medyo hindi okay ang ating <laughs> nabalitaan sa Pinas, eh, tuloy lang, di ba? Tuloy lang ang pangarap. Tuloy lang ang pangarap para makarating ang mga anak natin dito sa Canada. Sikap lang tayo at diskarte para makasama natin sila. Ito nga po, at ito, nagpapagpag tayo ng ating mga <laughs> taba, katawan. <laughs> Yun nga po, naglalakad-lakad tayo dito. Kahit naka-shade na tayo na malapad, pumapasok pa rin yung lamig sa ating mata. Ating mata ay lumuluha. <laughs> Ay, talagang ano na yung mata ko. Masyadong sensitive na. <laughs> Kunting hangin. Pag ganito talaga, mga kaurag, kasi medyo may malabo-labo na rin ang ating mata, tayo nagsasalamin na. Pag malamig talaga, pag ganito, aapektuhan tayo. Lumuluha. Siguro ganito talaga dito. <laughs> Hindi pa rin tayo sanay sa ano, lalo na pag ano na, pag sobrang lamig na. Malamig na, mga kaurag. <laughs> Ito ang itsura ko. Katakip na aking tenga. Tapos ang aking kamay, <laughs> nakatago na. Kasi malamig na. Malamig na talaga.
Yun nga. Eh, tuloy lang ang buhay. At yung mga anak natin na pinapangarap na makarating dito, eh, ano lang natin, push, push lang, tulak lang natin, tulak. Para tayo eh magsama-sama rito, di ba? Kasi mas maganda kung nandito sila kasi yung ano dito sa, lalo na sa mga bata, yung sa mga anak nila, ay yun ang magbe-benefits, mga kaurag. Maganda kung dito sila lalaki at makakapag-aral. Hindi ko naman sinabi na hindi maganda sa Pilipinas. Maganda rin din, mga kaurag. Mas maganda rito kasi marami rito benefits. Marami kang pakinabang dito sa bansang ito. Oh, mga kaurag. Wala na talaga, mga kaurag. <laughs> Ano na? Talagang fall na. Yan na, mga paligid natin, yung mga puno, talagang dilaw na dilaw na, oh. Wala na, lalaglagan na talaga yung mga dahon. Kaya senyales na yan ng paglamig. Hanggang September pa naman, mga kaurag. May October yan. Kalimitan October, pumapatak ang snow. Kaya may isang buwan pa tayong ganito. Itong September na to, mga kaurag. Kaya ano na natin, ilubos-lubusin na natin itong ano na to, itong araw na to, itong buwan na to ng September, lubos-lubusin na natin. Kaya para ano tayo. Kita mo, ganda, oh. Makakapaglakad-lakad pa kasi pagka nag-snow na, wala na. Hirapan ka na maglakad pagka ano, kasi madulas na. Pwede pa naman, pero mag-aano ka lang. Sapatos mo lang yung may spike para hindi ka madulas. Ito school to, mga kaurag. School yan. Elementary, public. Yan. Ganda ng public dito, no? <laughs> Ayan dito.
Ayun, eh, tayo eh medyo hindi maganda ang mood. <laughs> Pero sabi nga, di ba, laban, laban lang. Ano lang, tuloy lang, di ba? Kasi pag pinanghinaan ka lalo ng loob at nawalan ka ng pag-asa, ayun, eh, lalong mawawala. Kaya, di ba, diskarte, tuloy-tuloy lang. Laban lang tayo para sa pangarap natin makarating ang mga anak natin dito. Kasi nga eh, gustuin man natin na i-push na makarating sila dito pag hindi pa talaga ukol. Di ba, kaurag? Sabi nga eh, hindi bubukol pag hindi pa ukol. Kaya hintay lang sa tamang panahon. Hintay lang tayo sa tamang panahon para makarating siya dito at eh, huwag nating pangunahan kung ano man yung mga plano ng Panginoon para sa kanila, para sa amin, di ba? At gawa lang ng tuloy lang. Para may way, may mas magandang way ang Panginoon para sa pagpunta nila dito. Di ba? Kasi pag pinangunahan natin yun, eh, wala. Eh, baka nga makarating sila, eh, iba naman yung plano ng Panginoon para sa kanila. Ay, magugulo lang. Di ba? Yun, di ba? Ang ganda ng ating naging pasok ng biglang salita ng Panginoon sa atin na kasi ano na tayo eh, lambot tayo sa narinig natin kanina sa ating mahal na URAGON. Medyo nanlalambot din siya. Pero yun nga, nilakad-lakad ko pa rin. Pero ito, nagsalita ang ating Panginoon sa atin na huwag mawala ng pag-asa. At yun nga, baka may mas maganda, may mas magandang plano ang Panginoon para sa kanila. O, di ba? Galing, ano? Lalambot na ako pero eh, mabuhay na ako ng loob dahil doon sa biglang mensahe ng ating Panginoon sa akin na yun nga, Huwag pangunahan. Hintayin yung tamang panahon kung anong plano ng Panginoon para sa kanila. Napakaganda, mga kaurag. <laughs> Iba. Galing. Ang bilis na response sa atin, ang bilis ng salita ng Diyos sa atin na pumasok sa atin kasi lalambot tayo. Hanap tayo ng ibang way. Yeah. Kung yung daan na dito ay sa kabila, hindi pwede. Doon tayo sa diretso o sa kanan. Diba? Ganun lang yun. Diba? Salamat po, Panginoon. Yan. Bale, alas 8 na ng umaga, mag alas 9 na, mga kaurag, pero wala pa rin katao-tao dito sa labas. Tingnan niyo, mga kaurag. Ayan. Mag alas 9 na, mga kaurag, pero ayan, tahimik na tahimik pa. Mga tao ay tulugan pa. Linggo kasi ngayon. Ayan. Kahit naman <laughs> siguro hindi linggo ano. Kahit dito, mga kaurag, wala kang makikitang pagala-gala. Malaya kang maglalakad. Huwag ka lang maingay. <laughs> Kasi ganitong oras eh, mga tao dito halos tulog pa. Ang ganda ng paligid. Tapos walang hangin. <laughs> Medyo warm na ang aking katawan. Warm na. Kanina eh nilalamig pa ako. Pero ngayon eh medyo mainit na ang pakiramdam ko, mga kaurag. Kaya ano na, okay na ang bumibilis na lakad ko. Saka may mensahe na ating Panginoon sa atin sa panglulumo natin kanina. Kaya medyo okay na tayo. Kaya oh, fight lang. Laban lang. <laughs> Tayo na palayo. Dito, napunta tayo dito sa dati natin pinipitasan ng apple. Kaurag. Matandaan nyo yun. Ang pitas ako ng apple. Dala ko pa sa sasakyan ko para dayuhin. Pero ito, nalakad ko siya. Iba talaga pag gusto mo maglakad. Nandito siya, mga kaurag. Ang ganda ng ano, paligid. Ayun.
Ito siya, mga kaurag, oh. Pero wala na siyang bunga. Yan. Halos lahat ng bunga dyan eh nalaglag na. Yan. Yan, mga kaurag. Puro apple yan. Itong area na to, itong kanilang ano na ito, park na to. Tinaniman nila ng apple. Eh, ano. Pero wala nang bunga ito ngayon kasi malamig na. Kita mo, mga kaurag, yan lang, oh. Iniiwan lang yan dyan. Hindi yan nawawala. Nandyan lang yan. Tayo palayo. Balik tayo doon. Pinakita ko lang sa inyo yung apple. Yan. Yung sinasabi ko, yung scooter. Laro ng bata. Iwan lang yan. Walang dadampot niyan para iuwi. Tapos itong naman scooter na ito, mga kaurag, yung may ginagamit na apps. Pwede mo siyang gamitin. Kahit saan mo na dalhin dito sa Airdrie. Okay lang. Basta may apps yan. Tatap mo lang dyan. Yan, may bayad yan, mga kaurag. Dito lang, i-scan mo lang to. Yan. May app siya. Ayan, natigil tayo doon. In-scan natin yung apps nung scooter para pag gusto natin siyang gamitin, magagamit natin siya. Nag-download tayo ng apps niya. Kasi may nakalagay naman doon. I-scan mo lang. Ayan. Tapos download natin, mga kaurag, para pag mag-ano tayo, magta-try tayong gumamit, eh, magamit natin yung scooter. <laughs> Ayun. Ito tayo. Pakita natin ang view. Ayun, oh. Ayun. Napakaganda, mga kaurag. Good morning, good morning, Canada. Good morning, Canada na talaga. Pakalikot ng aking kamay. Talaga yan, yan. Pag marami kang puno sa harapan, marami ka rin dahon na lilinisin. Yan, <laughs> yung mga dahon na yan. Kasi maglalaglagan na yung mga dahon na yan eh. Kaya, ano, harap mo yan, linisin mo. Ang iba may mga vacuum sila. Hindi yung panghangin, tatambak nila saka nila papalahin sa isa sako.
Yeah. Ito lang yan sa Calgary, mga kaurag. Sa lugar namin dito sa loob ng community na ating nilalakaran. Pero malayo ito sa lugar namin. Siguro eh, mga 30 minutes mo lalakarin pauwi. Yan, di ba? Di ba? Napakaganda ng aking nilalakaran. Napaka peaceful ang lugar. Kaya nga gusto kong makarating man lang dito mga anak ko. Maranasan nila ito. Diba? Pero pag hindi ka rin lumalabas ng bahay at nasa loob ka lang ng bahay, hindi mo mararanasan yung ganitong panahon, yung nangyayari sa labas, yung pagkapalit-palit na panahon, hindi mo siya mararanasan kung pag-uwi mo galing trabaho, sa bahay ka na lang mag-stay, hindi ka lalabas, hindi mo explore ang sarili mo, di ba? Hindi mo siya mararanasan ito. Mapapagod ka talaga. Yung trabaho, bahay ka lang, talaga mapapagod ka. Tapos makakasagap ka pa ng mga balitang di maganda, may stress ka. Kaya gagawin mo, i-enjoy mo yung buhay mo. Kahit sa ganitong simpleng paglalakad lang sa kalsada, di ba? Gawin natin para ano tayo, yung ma-enjoy natin yung buhay natin, ma-relax natin yung, di ba? Ma-relax natin yung kung ano man yung mga dalahin at problema natin sa buhay, ma-relax natin, ma-refresh natin, mahinga natin kahit wala tayong kausap. Ayun, may kausap tayo kasi nagba-vlog tayo. <laughs> Di ba? Eh, yung ihinga mo lang. Oh, sarap ng, oh, di ba? Ang sarap ng ano eh, nung hangin. Sarap ng hindi polluted eh. <laughs> Di ba? Kaya sarap maglakad. Na-explore mo yung sarili mo yung panahon. Di ba? Kita niya, mga kaurag, ang ganda, di ba? Oh, paligid pa lang. Huwag niyo na masyadong pagmasdan yung aking mukha at wala na pagbabago. <laughs> Ganyan na lang. <laughs> Talaga, pakalapad niya. Kahit na anong gawin natin na pag-exercise, na pagda-diet, talagang siguro ganyan ang ating pagmumukha at katawan, hindi na mababawasan niya. <laughs> Pagod tayo, mga kaurag. Hinihingal tayo. Malayo-layo rin kasi ng ating nilakad. Diba? At maganda yung panahon. Yun nga lang, medyo nangangalay lang ang ating kamay. <laughs> Kasi cellphone na yung gamit natin, yung ating DJI <laughs> na dinala. Hindi pa natin na-charge. Yun. Nalobat na. Saglit na saglit lang. Nalobat na, kaya tayo nag-ano na, nagpalit na cellphone na ginamit natin. Nag-ano na nga tayo dun eh. <laughs> Nagpaalam na tayo dun sa ano eh. Dun sa ano eh. Diba? Kasi akala ko di na ako makakapag-vlog. Wala, pwede naman na cellphone kasi nawala na yung lamig. Hindi na malamig. Kaya nagamit ko ang aking cellphone. Yung mali tayo ng pinasukan. Lalabas tayo dito. Yun nga pala, kaurag. Salita ko ng salita kanina. Eh, wala na naman pala. Hindi naman tayo naka-record. <laughs> Hindi natin napindot yung pag-record natin. <laughs> Yun nga pala sabi ko kanina. Ay, ikutin lang na nga, ikutin natin to. Habang maganda pa yung panahon. Tapos, kasi alas 9 na. Tayo pabalik na para tayo magkagayak pa sa sarili. Magliligo pa tayo at magbibihis. Kasi para araw ng linggo ngayon eh. Tayo na magsisimba para pasalamat sa Panginoon sa araw ng biyaya, sa laging biyaya ang binibigay niya sa araw-araw. Talaga. Dapat natin gawin yun para ang pagpapala hindi mawala. Yun. Sukat ako ng sukat, mga kaurag, kasi napalayo ako. <laughs> Pumasok ako doon sa may school. Hey, palayo tayo pala. Eh, siguro ito na, loob na to. Papunta na sa amin to. Itong way na to, siguro. Kakaliwa tayo dito. Yan ang pinapangit dito. Nilalagyan nila ng ganito. Yung mga kabataan na Di ba? Walang mga magawa, sarili. Dinudumihan ang imahe ng Canada. Halos karamihan, mga kaurag, eh, mga ano na yan, hindi na tayo babanggit kung anong lahi. Basta, sana wag naman. Huwag naman ang babuyin, di ba? Napakaganda kaya ng lugar ng Canada. Napakalinis at napakaliwalas. Pagka nasa laula ng ganyan te na baboy eh, sayang naman. Hey, doggy. Hello, hello. Yung pa isa, oh. Ayan. Salubong tayo ng malaking aso. <laughs> Natakot tayo. <laughs> Bakit ako natatakot ngayon dito sa mga aso? Sa Pilipinas eh, askal lang eh. Kinakatakutan. Dito, mga imported nga. Ang lalaki kasi, mga kaurag, mga pag tumayo eh, mas malaki pa sa'yo. Tsaka baka ayaw pa video ng may-ari eh. Di ba? Ayan, hanggang dito na lang, mga kaurag. Tayo magpapaalam na uli. Salamat sa pagsama sa akin sa aking paglalakad.